Morning mga ka-herb. So alam niyo ba tong tong ano na to, uh, cart ay binili pa namin sa Montreal to eh. Ito ginagamit namin sa Singapore. Kasi wala kaming sasakyan nun. Babas lang kami sa Singapore. So may nililinis natin para gamitin natin, maglalakad tayo. Kasi maganda panahon. Mag-grocery tayo. Tapos gamit natin to. Ayan. Kunti lang naman bibilin. Kaya punasan din natin yung handle. Tagal na itong di nagagamit eh. At least para makapag-exercise tayo. Habang maganda ang panahon. Ayun, eh. Sikat ng araw. Ayos. Yan. Pwede na siya. Kunti lang naman bibili natin. Ayun oh. Ganda ng ano, ng panahon ngayon. Ngayon ay Sunday. Tatapos lang umulan. Ayun oh, wala na naman tao. Sa labas pa sila, mga ano pa yan. Mga tulog pa. Mga gantong panahon sinasamantala ko yan para makapag-exercise. Kasi sa busy, sobrang busy natin dito sa Canada, sa trabaho, sa pamilya. So wala na tayong time. Minsan mag-exercise. Ayun, may naglalakad din. Kita niyo ba yun, mga carb? May naglalakad din.
<laughs> So yun, nakausap natin yung ano, hindi natin binidyo yung Canadian na nag-exercise. Mahalaga rito yung weather eh, kasi bihira lang sumisikat ang araw. So yun, pagka magandang panahon, lumalabas sila, nag, nagpapabilad sa araw, nag-exercise, o gumagawa ng mga outdoor activities. Kasi bihira nga lang nasikat ang araw. So nung ano, Biyernes, no, nag, ano, nag, uh, may malaki kaming uh, uh, ginawang activity ni Sean. So nagpatuli na siya. At uh, napakamahal po ng tuli dito <laughs> sa Canada. Hindi siya kasi covered ng ng O H I P o yung Ontario Health Insurance Plan, tsaka ng private insurance namin. So nagbayad po kami ng one thousand five hundred Canadian dollars, which is sabi nga sa Pinas, mas mura magpatuli. Kaya lang po, kung magta-travel ka pa pauwing Pinas, mas malaking gastos mo. So yun, uh, pag-uusapan natin yung ano, mga mahal na serbisyo dito sa Canada. Isa na nga, nga dyan yung ano, tuli. Kasi nga hindi siya kasama sa covered ng insurance. So bukod sa mahal magpa-circumcise dito, mahal din po magpabunot ng ngipin dito sa Canada. So kung magpapabunot po kayo at may plano kayong umuwi sa Pilipinas o nasa Pilipinas pa kayo, papunta rito sa Canada, ay ipaayos nyo na po, ipabunot nyo na po yung ngipin nyo kasi kung wala po kayong ano, private health insurance na covered yung dental uh, dental services, eh mapapamahal po kayo, no? So paayos nyo na po yung ngipin nyo sa Pilipinas pa lang para uh, hindi po kayo magulat sa mahal po. Nung nag lately, nung nagpa nagpa pasta si Missus, ang bin, ang nakabill po sa kanya ay five hundred thirty-seven dollars. At kung wala po kaming private health insurance na galing po sa company na pinapasukan namin, tapos nagko-contribute din po ako, eh ang laki pong bayad po nun. So kung wala pa po kayo at papunta pa lang kayo dito sa Canada, eh magpa ano na po kayo, magpa bunot o magpaayos na kayo ng ngipin dyan sa Pinas. Tapos ang sunod ay ang Uh, eyeglasses. So kung malabo na yung mata nyo, no, as, at nagsasalamin kayo, mas magandang kumuha kayo ng prescription glasses nyo dyan na sa Pilipinas kasi dito mahal po. Si Missus din ulit, ang, ang binayad niya sa glasses niya, no, ano yun, may kumbaga fully ano na siya, kumbaga pwede siya sa transition at saka sa prog, ano, progressive. five hundred plus din po ang binayaran niya, which is uh, good for minimum two years kasi nagbabago yung grado ng mata mo eh. So yun, kung uuwi naman kayo sa Pilipinas, planuhin nyo na po na magpagawa kayo ng salamin dyan kasi mahal po dito. At bihira pong nako-covered siya ng private insurance nyo. Kaya yung ibang company hindi kumukuha kasi ng ano, ng coverage para sa vision. So kung may plano kayo umuwi ng Pilipinas o kaya galing pa lang kayo papunta rito, galing Pinas, eh magpagawa na kayo ng ano, ng salamin nyo po kasi mahal. Mahal dito sa Canada. Sunod, mahal po ang ano, daycare services dito. May subsidy ang government tulad sa Quebec, mga ten dollars per day. Tapos dito sa sa Ontario, fifteen dollars po uh, before and after school. Ano, twenty-five dollars before and after school. fifteen dollars kapag ka before school or after school ang pipiliin mo. Medyo mabigat po, lalo na kung ano. So sa sitwasyon namin, uh, nung unang time na kailangan ng mag-daycare si Sean kasi nagwo-work si Missus din. Ako kailangan kong mag-evening shift noon nung bago pa lang kami dito sa Canada. Tapos nung lumipat kami ng Ontario, since sabay kami pumapasok, kailangan namin siyang i-daycare. Uh, malaki po, no? Malaki, malaking uh, expenses po sa inyo yon, lalo na kung marami kayong anak. Kaya yung ibang pamilya po, ang ginagawa, si Missus nag-stay sa bahay at inaalagaan yung mga mga anak niya nila kasi nga mahal ang daycare. So dapat mapla-, maplano nyo po. Kami po sa isang taon, ilang taon kami nagbabayad ng more, uh, more than three thousand dollars po per, per year. Ang kagandahan naman doon, naisasama namin siya sa ano, sa income, income tax, sa filing namin. So nagiging ano siya, parang tax credit. Eventually, kung malaki yung income nyo po, nakakatulong din yun para mabawasan yung, o minsan babayaran pa kayo ng, may refund pa kayong makukuha. Na-discuss ko po yan sa, uh, topic ko about income tax filing, kung paano kayo makakakuha ng refund. Isa, isa po dun yung daycare services. Yung, yung medical po na hindi nako-cover ng insurance nyo, pwede nyo rin po isama yun sa, ano, sa tax, income tax filing nyo para makakuha kayo ng tax credit. Yun, kaya, kaya kami nakaka-refund every year. Wala kami binabayaran na, ano, na, na tax sa government. So, ganun din po gawin nyo. Lahat ng expenses nyo na applicable sa tax filing, isama nyo po para hindi kayo magbayad ng tax. Mahal na rin po rito yung ano, mga auto services tulad ng change oil, filter, change tires. Nung bago pa lang po ako nagkasasakyan noong twenty sixteen, dati po ano, six, uh, forty-five dollars lang ang binabayad ko sa change tire noon. Tapos nagpapa-store pa ako noon, ini-store ko yung tire, yung winter tire or summer tire pagka winter. Sa ano, sa storage, babayad ako noon forty-five dollars din. Sa bali ninety dollars. Nung lumipat, lumipat na po kami dito sa Corn, sa, sa Ontario, yun, na-realize ko na hindi nag, nagmamahal na kasi naging sixty-nine dollars eh. Yung pagpapalit plus sixty-nine dollars yung storage. So sabi ko mahal na. Kaya ang ginawa ko, bumili ako ng tools at ako na rin ang nag-i-store ng <clears throat> mga gulong ko. Yun. <clears throat> Doon ako nakakatipid. <clears throat> Kaya tapos inaral ko rin yung ano, change oil kasi mahal din, no? Umaabot ng uh, one hundred plus po. Eh usually kung madalas kayong mag mag-trip o mag-drive mga twice kayo mag-change oil and filter, so medyo mahal po. Aabot kayo ng three hundred plus per year. Minsan nga five hundred pa eh. Kaya ako na rin po yung nag-change oil. May mga video po ako niyan kung paano ako nag-change oil at filter, pati gulong.
At ako na rin eventually yung nag, nagpalit ng ano, ng brake. Brake pads tsaka rotor kasi mahal ho, maaabot ng libo po eh. Kaya inaaral ko din po yun, YouTube lang ako. As yun, nakatipid po tayo. So consider nyo rin po no, kung kukuha kayo ng sasakyan na dapat uh, anticipate nyo na na malaki yung ibabay-, babayaran nyo po sa mga maintenance. Ang sunod ay ang ano, uh, salon, hair salon. Napakamahal po. Ang isang paggupit, average twenty-five dollars. Yung mga average po ah. Meron din pong mura plus tip. So imagine niyo, magbibigay ka pa ng tip, ah, minimum fifteen percent, eighteen percent. So kung buwan-buwan ka nagpapagupit o every two months, ang laki po ng ano, ng magagastos nyo sa pagpapagupit nyo. So yun, hindi ako nag, uh, mula nung dumating ako dito sa Canada, ako na nagugupit kasi medyo ano naman tayo, laging skinhead lang yung gupit natin. Kaya mas ma-, mas madali sa akin na ako na lang, bumili lang ako ng ano, ng, uh, shaving o yung clipper, hair clipper. Ako na nagugupit. Tapos eventually nung dumating na yung pamilya ko rito, ako ang naggugupit na kay Sean. Inaral ko lang sa YouTube. So imagine niyo po, since twenty fourteen hanggang ngayon, ang laki na ng natipid ko po sa paggupit. Hindi, hindi pagpunta sa sulon, sa salon. Let's say twenty-five dollars per month times twelve per year. Eh, ten years na po ako dito. Malaki na po yung natipid ko sa hindi ko pagpunta sa salon. At ang panghuli nating ano, uh, mahal na services dito ay ang immigration services po. No? So pagka nag, uh, ano po kayo ng immigration services o nagpunta kayo sa lawyer para asikasuhin yung i-process yung immigration application yung mapa student man yan, work permit, uh, permanent resident, or Canadian citizenship. Kung sila ang pinaproseso nyo po, napakamahal po, no? Uh, libo po ang aabutin. Kaya kung Maaari po sinasuggest ko mag-D I Y po kayo. O humingi kayo ng tulong sa mga kasamahan nyo po na marunong mag, ano, mag, uh, D I Y ng, uh, immigration papers. Kasi mamahalan po kayo. So yun muna po, no? At uh, mag-grocery na tayo to. Hatak-hatak natin. At sana nakatulong to para sa paghahanda nyo pagpunta rito sa Canada. At kung man nandito man po kayo sa Canada, may adjust nyo yung expenses nyo po sa mga services na nabanggit natin. Marami pong salamat. God bless.